Talaga bang hindi na magbabago ang isip mo?
Hindi na siguro.
Anong sabi nila?
Ano pa? Siyempre, tutol ang tatay. Eh, ikaw, akala ko ba susunod ka sa nanay mo sa Amerika?
Para ano? Hanapin ko tatay ko. Bahala ng nanay ko doon. Masaya naman ako dito eh. Kailan ba alis mo?
Hindi pa ako sigurado eh. Pero kahit anong oras, pwede ako umalis.
Sabi ko na nga ba eh, dito kita makikita eh. Ano ba naging problema mo? Bakit bumalik ka dito? Hindi ka nagpaalam nung umalis ka. At naghintay ako. Kahit isang sulat, wala akong natanggap.
Hindi ko iniisip na makakabalik pa ako rito. Mahirap ang buhay ng sundalo. Lagi nakikipagsapalaran ng buhay. Ayokong umasa ka. Ayoko kita masaktan.
Bakit ba lagi niyong iniisip na kami mga babae madaling masaktan? Kahit hindi ka nagpaalam, naghintay ako. Hindi ka man magbalik, maghihintay pa rin ako. Alam kong iniisip mo, Romano. Sana wag mo namang...
Gusto ko na manahimik. Pero inuusig pa rin ako ng katarungan.
Katarungan?
Sa tingin mo ba, matatahimik ako hanggat di ko nalalaman kung sino pumatay sa tatay ko?
Romano, natatakot ako.
Magandang umaga sa iyo, Marina.
Magandang umaga din ho. Ano ho bang atin at napasyal kayo?
Wala naman. Napadaan lamang kami kaya't naisipan kong bumati muna at tuloy makiramay sa inyo.
Ah.
Siya nga pala, natatanda mo mga anak ko, si Bess at si Arguello?
Hi.
Salamat naman at napasyal kayo.
Good morning, Ellen. Papunta ata kayo sa restaurant nyo eh. Hatid ko na kayo.
Wag na. May sasakyan naman kami. Kahit papano, makakarating din kami ron.
Eto talaga si Noni, oh. Kahit kailan.
Ah, pasensya ka na, Arguello. Ganyan lang naman talaga si Noni eh.
Tara na, Ellen. Sige po, Inay.
Oo, mag-ingat kayo.
O Romano, tama pala ang balita ko. Dumating ka na nga pala. Kumusta naman ang pagsusundalo, iho? Marami ka na bang napatay na insurekto sa Mindanao?
Hindi naman ako katipunero eh.
<laughs> Hindi nga. Nagbibiro lang ako. Gusto ko lang ulitin sa inyo ang aking pakikiramay sa pagkamatay ng ating mahal at magiting na mayor. At kung ano man ang problema ninyo, huwag kayong mag-aatubilin lumapit. Ah, siya nga pala, iho. Kung kailangan mo ng trabaho, pasyalan mo ako at baka may mabigay akong pwesto.
Salamat ho.
Oo nga, Papa. Magagamit ko siya.
Tumigil ka dyan, Bes. Bueno, hindi na kami magtatagal at meron pa kaming pag-uusapan ni Mayor Antero.
Inay, hanggang ngayon ba ayaw pa rin lubayan ni Santa Rina ang politika?
Abay, balita ko eh. Kakandidato pa yan sa pagkagobernador eh.
Malapit na halalan, Romano. Pag-isipan mong mabuti ang alok namin.
Mahal namin ang nasira mong kapatid. Sa palagay namin, ikaw lamang ang maaaring makapagpatuloy sa mga naiwan ng iyong nasirang ama.
Tinitiyak namin sa iyo ang aming suporta.
Ang hirap po niyan eh. Wala akong karanasan. Tsaka wala akong hilig sa politika eh.
Sayang naman ang nasimula ng iyong ama, Romano, kung hindi mo ipagpapatuloy.
Alang-alang man lamang sa kanyang alaala. Sana'y paunlakan mong kahilingan namin mga mamamayan Romano.
Alalahanin mo, Romano. Sa palagay ko, ikaw lamang ang maaaring makapagbigay sigla at pag-asa sa mga naging tagasunod ng iyong ama.
Ang inaalala ko lang ho, eh baka hindi ko magampanan yung mga pagtitiwala niyo sa akin.
Gayon pa man, pag-isipan mong mabuti.
Hayaan niyo ho. Pag-iisipan ko ho.
Sige, Romano. Oras na magdesisyon ka, maasahan mong magkikita-kita tayong lahat.
Ah, mukhang may meeting de avance yata dito. Ah, ipagpaumanhin nyo kung naabala ko kayo. Ah, kagagaling ko lang sa kabilang barangay at ah, napadaan lang ako. <laughs>
Huwag mo na kaming paikutin, Mayor. Sinadya mo talagang dumaan dito.
Berong, ano bang masama kung magkita-kita tayo paminsan-minsan? Magkababayan naman tayong lahat, di ba?
Magkababayan, sa araw ng eleksyon.
Berong, kung magsalita ka, sinong pinagmamalaki mo, ha? Ako ang alkalde sa bayang ito sa ngayon. Isang bagay na hindi nyo dapat kalimutan. Ah, Romano, may kutob ako na maglalaban tayo sa darating na eleksyon. Hindi ka ba nalulula sa responsibilidad na papasukan mo? Hindi gawang biro ang magpalakad ng isang bayan.
Pinag-iisipan ko nga ho eh.
Dapat. Dapat. Nakita mo ang nangyari sa tatay mo. Kaming mga politiko, nakataya ang buhay namin sa lahat ng oras. Bata ka pa, Romano. Malayo pa ang mararating mo. Huwag mong sayangin ang buhay mo.
Tatakbo raw ang anak ni Marina sa pagkaalkalde.
Yan ang usap-usapan sa bayan pa. Ano sa palagay niyo?
Bilog ang bola, iho. Tanda mo ang nangyari sa amin ni San Diego. Tinalo niya ako.
Kung sa bagay. Pero iba na siguro ang labanan ngayon pa. Hanggat narito tayo, walang maaring lumusot kahit sino sa pamilyang yan.
Yan ang tatandaan mo. Kaya tigilan mo na yung kaligid mo kay Helen. Pareho lamang kayo magkapatid. Puros kontra tiyempo.
Will you stop bugging me? Sinabi ko nang wala ako sa mood. Ayokong pumunta doon.
I'll give you one more chance, Bes. Kapag hindi ka sumama sa akin ngayon, alam mo na ibig ko sabihin.
Are you threatening me? Wala akong panahon.
Ano na naman yon? Isa na namang ex-boyfriend.
Ikaw naman, Papa, oh.
Baka akala mo hindi ko nalalaman niya ang kinikilos mo.
Yan ang pangaralan nyo. Huwag ako.
Kay Romano halimbawa.
Masama bang tumingin, Papa?
Masama. Kung ang tinititigan mo ay isa sa mga San Diego.
Hi!
Ano ba nangyari?
Wala, biglang tumirik eh. Wala na yatang gasolina. Ayaw mag-start.
Saan ba punta mo?
Doon lang sa resort namin, maliligo sana ako. Mainit eh.
Ihatid na kita.
Pwede? Talaga? Pwede?
Oo ba?
Thanks!
Huwag! Maawa kayo! Huwag! May hinga pa. Tuluyan mo na.
Tulungan mo.
Ilan ba nakasagupa mo?
Tatlo sila. Malalaking lalaki. Mga armado. Hindi ko masyado nakakilala eh. Masyado madilim.
Paano natin malalaman kung sino sila kung hindi mo sila namukaan?
Ang hindi ko maintindihan, parang may sinasabi sa akin si Mang Berong.
O ano raw?
Hindi niya nasabi. Nalugatan siya kagad na hininga. Ano ba nangyayari sa bayan natin? Kung titingnan mo, mukhang napakatahimik. Pero totoo, napakagulo, napakamura ng buhay. Tingnan mo nangyari sa Itay. Ni wala nakakilala o nakamukha sa mga pumatay sa kanya.
Tinarabaho ko na rin niya, Romano. Kaya lang ang mga taong nakakaalam doon ay mga nawawala.
Sino sila?
Mga dating bodyguard ng tatay mo.
Bodyguard?
Ano na namang patayan ang nangyari kagabi? Kasangkot ka raw, Romano.
Oo, Mayor. Pero nasabi ko noon kay Hepe ang buong pangyayari.
Mahirap talaga mapasok sa politika sa panahon ngayon.
Ah, Hepe, pwede na ba akong umalis?
Sige, saka na lang tayo mag-usap ulit.
Sige ho. Sige ho, Mayor.
Romano, ano ba talaga nangyari?
Wala naman. May nakasagupa lang ako kagabi.
Ang balita ko, kasama mo raw si Bess noong mangyari yon.
Ngayon pa ba natin pag-uusapan yan? Magulo isip ko eh. Kung pwede sana, sa ibang araw na lang natin pag-usapan yan. Sige.
Hindi ka ba naliligaw?
Bes, gusto sana kitang makausap.
Tungkol saan?
Alam mo, Bes, pareho tayong babae kaya't naintindihan kong kilos mo.
You're talking riddles, but di mo diretsahan ang ibig mo sabihin.
Si Romano.
O bakit?
Hindi mo ba alam?
O ano?
Si Romano at ako'y nagkakaintindihan na.
So?
So, dapat mo siyang layuan.
Layuan?
Oo.
Di ba na kay Romano na yon?
Huwag mo nang guluhin ang isip niya.
Alam mo, Mercy, tayo mga babae, hanggat hindi pa suot ang wedding ring sa kanyang daliri, hindi tayo nakakasiguro kung sa atin nga siya.
Maaari, pero may tinatawag tayong delikadesa. Sa bagay, hindi yata uso sa pamilya niyo yun.
Nag-aaksaya yata ako ng panahon. Wala akong mapapala sa usapan natin to. So if you'll excuse me, I've got better things to do.